Yun, good morning mga kailaw. Meron po pala tayo ditong dumating na Par-Led. Pinaparepair po niya sa akin. Ang brand po nito ay G G P Stage Light saka L P zero zero one H na Big Dipper. Ito daw po mga kailaw, matagal na daw po niya ito nagamit. At papakita ko po sa inyo mga kailaw, lalo na po sa ating mga beginner. Lalo na po mayroon po kayong unit ng ganito na hindi nyo na po kailangan dalhin mismo sa pagawaan. Kahit kayo mismo, pwede na po kayong gumawa. Kung nagka-encounter po kayo ng ganito, kung ano po ang gagawin nyo at kung ano po ang mga sira niya. Ngayon mga kailaw, ititesting na po natin para magkaroon po kayo ng dagdag ideya. Dito po muna tayo sa G G P. Yan po, maikwento ko lang ang G G P at Big Dipper. Yung, yung kalakasan po ng Big Dipper, tapos lumabas din po ang G G P. Nagkaroon din si Bossing nito ng brand na ganito, tapos nilalagyan niya po dito ng stage light. Kupas na nga po. <laughs> May nakalagay po siya amber white. Tapos ito naman L P zero zero one. L P zero zero one kasi ang Big Dipper hindi pa po kasi siya naglabas dati ng amber white. Kaya yung G G P ang nagkaroon po. Saka yung ibang brand meron din naman, pero ito po ang, ang bininta ni boss ng ganitong brand. Yan po ang unang stock niya sa amber white. Tapos lumabas na po ang maraming mga brand, iba-ibang klase na. Yon, testing na po natin. Yan mga kailaw, dito po muna tayo magpo-focus sa digital. Pipindot po muna tayo. Ayaw po gumana, ayaw gumana. Ang menu, yun, may gumagana siya. Good pa po ito. Enter. Gumagana ang enter. Ang sira po kaagad nito, yung menu sa kayang app. Ayaw siyang gumana. Ang sira po niyan, ano kaagad siya, uh, tack switch po siya. Papalitan mo siya ng tack switch. Ganito po ang itsura niya kapag tinanggal. Yon. Tapos dito naman tayo sa unit. Papakinggan po natin yung blower. Kakapain natin. Ayaw po gumana ang blower. Ibig sabihin, sira po ang blower niyan. Dito naman sa harap, white na lang ang umiilaw. Pag pinipindot ko, ayaw kasi siya gumana.
Tapos tingnan po natin, i-short po natin yung loob niyan para mapailaw natin, mapalabas natin yung ano niya, yung program niyan dyan. Kasi nakaset po siya sa D M X. Ayun mga kailaw, nabuksan na po natin. Ito na po siya, oh, yung board ay yung ano na, digital. Pwede po kayong gumamit ng tester dito para malaman nyo kung gumagana pa po ba ang ano nyo, ang tack switch, yung ganito. Ito para malaman natin, ipag-short na lang po natin yung ganyan. Ito, pag-short po natin yan para makita natin kung talagang gumagana po siya. Ito po, ipag-short ko po yung dalawang linya. Ito po, ayaw siya dito sa kabila. B B, gumana po siya. Ayun, gumana. Yan, papakita ko lang po yung digital na gumagana po siya. Ipag-short ko lang po ah. Dali. Ayun ah, ipag-short natin. Ayan po, gumagana po siya oh. Nagpapalit-palit na oh. Ayan oh. Oh. Nagpapalit na yung ano ng digital niya. Ulit. Lagay natin sa demo. Ayun. Ayan po, ayan. Nasa C C fifty. Ayan na po, nakikita na po natin ang ilaw niya. Kung mapapansin nyo po yung ibang ilaw, halos hindi po kumpleto. Mayroon siyang nag-ilaw na mahina, mayroon din naman na malakas, mayroon din yung, uh, wala talagang ilaw. Ang sira po niyan mga kailaw, ano po yan? Sure na po yan, may pundi po na bulb. Nakaseries po ang mga bulb niyan. Example, sabi natin mabibilang nyo anim, anim na piraso. Sa anim na piraso, may pundi lang po siya na isa. Yun. Example, dose ito, dose ang walang ilaw. Dalawang bal-, dalawang L E D bulb po ang pundi dyan. Kasi nakaseries, series parallel po ang linya niya. Sa anim, mayroon po isang pundi. Pwedeng dalawa, ganon. Yan po mga kailaw. May pundi pa po yan. Ganyan lang po ang pag-testing ng par L E D. Ngayon na nakita po natin, ang sira po nito, amber white, sira po yung dalawang tack switch. Bukod dyan, mayroon din po siyang pundi. Bukod sa pundi, yung blower fan po niya ayaw gumana. Kaya nagkaroon na rin ng mga pundi dahil sa blower fan niya, hindi na nai-release yung init niya. Yan po mga kailaw. Kaya ang papalitan po natin dyan, Tack switch, blower fan, saka yung bulb. Yun. So, dito naman po tayo sa L P zero zero one dash H. Ipapapower plug na po natin. Yun. Dito po tayo muna mag-focus sa digital. Pindot po natin ang menu. Minsan po gumagana, minsan ayaw. Pag dinidiinan ng madiin, gumagana po siya. Pag light lang, minsan gumagana, minsan hindi. Itong up, ayaw na. Yung down, matigas na ang down. Enter. Tapos sugutin po natin kung nag-save po ba. Tapos power plug ulit natin. Ang enter po, gumagana pa po siya. Yung menu, gumagana pa rin naman. Tapos yung up, down, minsan gumagana pero malambot na masyado, ayaw na. Ito po mga kailaw, papalitan na po ulit natin ito ng tack switch. Sira din po ang tack switch niya, itong dalawang yan. Dito naman tayo sa blower fan. Number one po, i-check nyo rin po agad ang blower fan. Wala pong hangin, kahit pakinggan po natin, wala talaga. Sira din po ang blower fan niya. Dito naman tayo sa harap. Kung mapapansin nyo po, ang ilaw niya, blue lang saka red. Halos anim lang na red. Kulang siya ng red ng anim din. Ang white, wala ding ilaw. Mayroon nagbi-blink-blink na green. Oh. Pag ganyan po ang nakikita nyo mga kailaw, ano po yan? May, mayroon na rin po, ano yan, pundi. May pundi na naman siya na L E D. Ang pundi po niyan sa red, yung green may pundi rin, yung white. Yung blue kompleto pa eh. Yan, pag ganyan po ang nakikita nyo sa parled nyo, pundi po yan mga kailaw. Ngayon mga kailaw, nakita na po natin ang mga sira niya. Kailangan po muna natin i-text ito sa ano mismo, sa mayroong, sa may-ari. Mayroon na po kayo mga tinatawag na makakahuyan po. Pwede nyong ilipat po yan dyan sa parled nyo. Sa mga may blower, yung mayroong mga, mga bulb na hindi na ginagamit, pwede nyo po siyang ipalit dyan. Sana po mga kailaw may na-share po ako sa inyo, lalong lalo na po sa ating mga beginner. Thank you for watching and God bless.